TV! Bili na kayo ng TV! Magandang maganda bago, slightly used. Ma'am, ma'am, bili ka na ng TV. Slightly used lang yan. Kuya! Bili ka na ng TV, oh. Slightly used. Ay, kuya, kuya. Uy, andyan na pala kayo. Ako si Ehra Raketera. Basta pera, arya ng arya. To. 10 pesos lang to. Pero makikita nyo, palalaguin ko to sa negosyo kong buy and sell. Tulad nito. TV! TV dyan! Itong TV na to ay slightly used kaya binili ko. Yun ang buy. Pag nabenta ko na to ng may tubo, yun naman ang sell. Di ba? Konti na lang, may kikitain na ako. Kaya, simple lang. Oh, sir, mukhang interesado kayo sa TV na to ah.
Oo eh, medyo kailangan ko nga ng TV eh. Kaso baka mahal nga eh.
Ay, nako. Swerte kayo, sir. Magkano ho ba yung dala niyong pera?
Ay, 5,000 pesos eh.
Ay, nako, napakaswerte niyo siya dahil kayo ang unang nagka-interest sa TV na to. At 5 p.m. na ang oras. At, nako, 5 ang favorite na number ni Ehra. Bibigyan kayo ng discount. Guys, 2,000 lang ang bili ko sa TV na to. Mabebenta ko to ng 5,000. Pero konting drama muna. Oh, sir, sige, 5,000. Ako, napakaswerte nyo. Wala na kayong mabibiling TV ganyang kamura, ha?
Eh, ba't nakasabi ditong slightly used? Ilang years na ba to?
Slightly used. Ay, nako, sir. 3 years lang yan.
3 years.
Oo.
Sige.
Sold! Cellphone! Cellphone kayo dyan! Uy, ma'am! Cellphone, no? Tingnan nyo maganda. Blackberry. Tapos bagong-bago pa. Ayun, oh. Tapos ito, Nokia. Yan, slide. Ganda, maganda yung camera. Ma'am, sige na, ma'am. Check nyo muna. Cellphone kayo dyan! Cellphone! Cellphone! Uy, sir! Napakaswerte nyo!
Anong swerte? Yung TV binenta mo sa akin, nasira. Sabi mo 3 years old. Nung pinaayos ko sa technician, sabi niya 6 years old tong TV to. Huh?
Oy, oy, sir. Huwag kayo nagsasalita ng ganyan, ha? Nagkakamali kayo. Raketera si Ehra, pero hindi siya nagsisinungaling.
Kung hindi, pa slightly used ka pa dito.
Oy,
Manloloko ka.
again, sir, hindi mangloloko si Ehra Raketera. Dali lang, ha? Ayan. Yan. Siya yung dating may-ari ng TV na binili mo. Oo, 6 years na yan. Pero dahil bulag ang kabilang mata niya, kalahati lang yung nagamit niya. At kalahati ng 6 years, 3 years. Kayo kung magsalita kayo.